Pagkatapos natin magtanim ng uh, talong doon sa kabila at maglinis doon sa ating okraan. Ito, tayo magtatanim ng uh, siling haba. Dito na, dito na tayo magtanim. At least may malinis ditong uh, okra. At, uh, putulin na po natin yung mga okra na to. Iwan na lang natin yung gaya niya, no? May uh, pwede pang maani. Ayan. So, nakapag-start ako. Tanim tayo ulit. Habang ngayon ay uh, makulimlim at maulan-ulan. Ito ay baka i-grass cutter na lang natin itong uh, mga damo na ito para maararo. Bag, ta, bago tayo nang magbabago tayo ng tanim dito. Pag-isipan natin pag naararo na. Okay, so tanim tayo dito. Tanim tayo ng sili. Ayan, para meron tayong panigang. Namumulaklak siya, oh. Ayan. Mahina ng ulan. Kanina malakas-lakas ang ulan, kaya nagkuhan tayo, nagpayong tayo. Tayo'y magtanim ng sili. Haba. Ayan. Tapos yung ating mulching. Lalaki ng sili. Oh. Uh, seedlings. Okay. Ito, putulin na natin to.
Yeah. Okay. Tumubo okra dito ah. Ibig sabihin, buo yung yung ating uh, sili. Yan. Mulaklak na oh. Hmm.
Umulan na naman ng malakas. Okay, ayos. Dilig na dilig ang ating mga halaman. O si Bunny, oh. Nandun pa, oh. Nanginginain ng uh, tawag dito, tanglad. Oh, oh. Okay, tumila na. So, kailangan natin maitanim ito. Kasi overdue na sila. Matagal na.
Lakas na naman ang ulan. Mm-hmm. Yeah. Okay. <laughs> Mabilisan na. Umulan na. Umulan na. Okay, so yun po yung ating tanim na sili. Ewan ko ilang uh, piraso ito dahil uh, yan po ay uh, ano to? one hundred. one hundred uh, seedlings dapat. Kaya lang ang daming bakante. Kaya di ko alam kung ilang uh, piraso ito. Pero tingin ko sa sandaan din. Sandaan din na seedlings. Yan. Marami-rami rin. Hindi na natin pinaabot doon kasi kalsada yon. Baka mamaya may magdampot-dampot lang. Kaya dyan lang muna natin pinahinto. Ayan sa nagawa nating dalawang plat. Ito ay, uh, ayan, gamas-gamasan na lang natin to. Kasi napaka-importante po ang damo, ano. Ayan, gaya niya, no. Nagiging silbing uh, mulching. At uh, pataba na rin pag ito'y uh, nabulok. Ganun din yan, ano. Kaya gagrass cutter natin. So muli, maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Pansamantala, tayo po ay nagpapaalam. Salamat po Team Kalingap, Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab at ng uh, buong team. Pansamantala, ingat-ingat tayo lahat. Bye-bye-bye muna.